Magandang hapon mga bro, sis, madam, sir. Ito naman po ang ipapakita ko sa inyo tungkol sa aking napulot na may mga imahe na mga bato. Ayan. May tespiko din tayo na bato na triangle. Ito po. Ayan po. May mga uh, kumikinang. Kumikislap po ito na may mga imahe din. Ayan.
I watch from a distance as you
Itong bato ito na trespiko. Ayan.
every sky kinda blue, and I wanted
Na kumikinang. Kumikinang po at saka kapag uh, ito po ay ginaganito mo po, ito po ay mainit. Parang hinihigop niya po yung init sa aking kamay.
to see you open
Ayan. Ito lang po ang ibabahagi ko o di ipapakita ko sa inyo na bato na pulot ko na may mga imahe. Uh, hindi na ako gaano makapagpunta sa uh, ilog dahil sobrang busy po tayo. Ayan. Dahil po may ano pa kami, may patay pa kami. Yan, namatay yung lola ko. Hindi kami nagkita uh, nung buhay pa. Yan, dahil sa epidemya na ito. Yan, ito yung nakuha kong bato, yung kumikinang. Yan. Maganda din ito dahil uh, ito po ay kapag uh, ginaganito mo din, ito ay malamig. Parang hinihigop niya din yung init sa iyong katawan at saka tumitibok din yung pulso ng bato na ito. Ito yung bato ay nabuhay. Ayan. At saka ito din yung bato na pulot ko na may imahe. <clears throat> Ayan, yung imahe na parang bata po siya. Ito po yung parang bata. Ayan, matangos yung ilong. Ayan. Ayan. Ito yung ulo niya. Oh. Ito yung imahe. Imahe ng bato na ito. Ayan. Marami po siyang imahe. Daming gabay.
Everybody needs inspiration.
Ayan po. Saka ito yung napulot ko o nakuha ko sa pagbungkal ko ng lupa. Ito po ay kung titigan mo po sa malayo, para po siyang may mata. Ito yung mata niya. Itong mata. Ito yung ilong. Ito yung bibig. Ayan, sandali. Yung aso po andito na. Ayan. Ayan, naglalambing na yan. Ayan. Umalis ka muna dyan. Doon ka muna. Doon muna. Sige na, doon ka. Sige na, sige na. Ayan, walang buntot. Ayan, yung aso kong makulit. Makulit talaga. Makulit talaga. Ayan, sandali ah. May ginagawa pa ako. At saka ito yung uh, bato. Ayan, ito yung bato na kuha ko. Ito po ay uh, ito po ay nasa puno ng kahoy. Ayan, sandali, sandali muna. Makulit naman tong aso na ito. Ayan, sa puno ng kahoy po ito nakuha. Ewan ko lang anong anong klaseng bato ito. Kumikinang. Ito po ay para sa akin, tinatawag ko ito na mo, uh, mutya ng alitaptap o di kay uh, mutya ng engkanto dahil uh, kumikislap po siya. Ayan, kumikinang. Ayan, kung nakikita nyo po na may imahe po siya. Ito yung, ayan, ito yung bibig. Yan, parang hindi mo yan makita dahil sa sobrang, yan, parang umiilaw. Yan, kung malapitan natin, makikita natin na kumikinang. Kumikinang po siya. Yan, para sa akin, ito ay uh, mutya ng alitaptap na kumikinang. Yan, nakikita niyo yung alitaptap sa gabi. Yan po ay kumikinang kung gabi. Ito po, yung nakuha ko. Ayan, kung nakikita nyo po. Yan, may kakaiba po siyang mukha. Ito yung mata, ayan mata. Ito yung ilong, yung bibig. Yan po. Kung sa malayo, malayuan po yan, nakikita nyo po, para po siyang mukha. Ayan. Ito naman, para din siyang mukha. Mukha na parang, ewan ko lang, para po siyang may sombrero din. Ito yung mata, parang, yan, parang lubog. Ito yung bibig, parang nakatawa po siya. Yan, kung sa malayo po.
Ayan. Baliktarin natin pa ganito. Ito naman parang mukha din. Yan, maitim na tao. Ito yung nguso, ito yung ilong, ito yung mata. Ayan, ito parang tao nakaupo. Ito yung ulo niya. Ito yung likod. Ayan. Ito lang po ang ipapakita ko sa inyo, yung na mga nakuha ko na mga kakaiba. Ito po ay bato na malamig. Malamig po yung bato na ito. Yan, malamig talaga. Maganda. Yan, kasi mainit yung kamay ko eh. Yan, napakalamig. Ayan po. Parang may imahe po siya na isang isa po siyang uh, maliit na tao. Ayan. Yun lang po mga kaibigan. Pasensya na kayo. Hindi ko kayo ma-itawag yung pangalan nyo. Pasensya na po dahil sobrang busy lang po. Ah, konti lang kasi yung tulog ko. Dahil uh, hanggang umaga po yung gamutan ko. Alam nyo ba yung ginagamot ko ngayon? Yan, napakatigas talaga, talaga ng ulo ng mga mangkukulam na yan, mambabarang, at saka mga aswang pa talaga. Totoo yan, yung totoo talaga yung aswang. Eh, yung, yan naka-encounter ako kagabi. Sa isang bata lang po ay yung pumapasok po sa katawan niya, parang dami, dami, da, dami, dami po. Dami po yung mga pumasok na mga espiritu o di kaya mga kaluluwa na pumapasok sa kanyang katawan. Yan po ay siguro yung mga hindi mo yun mabilang. Pero sa akin na nakikita ko, yun lang nakikita ko, mga almost mga one hundred siguro na kaluluwa na pumapasok sa katawan ng isang tao. Eh, paisa-isa po yan. Eh, paglabas ng isa, isa naman, labas ng isa naman. Pero yung nanghihina talaga yung tao dahil sa mga kaluluwa na pumapasok sa katawan nila, sa katawan ng isang tao. Cookie! Cookie! Koy! Koy! Cookie! Ke! Cookie! Uwe! Cookie! Cookie! Hmm. Ayan. Magaling na po si Cookie.
Magaling na po yung tuta ko, asong po, tuta. Magaling na po siya. Ayun, namamasyal sa labas. Ayan, shoutout sa lahat. Shoutout po sa lahat, sa mga kaibigan ko, mga bro. Especially sa vloggers natin, sina uh, Madam Katis Closer. Uh, magandang hapon sa iyo, Madam Mergin Alberto, uh, Jinelyn Sigua, Ria, Ria Parulan, Sinana Su, Iboy Mucha, uh, Alfredo Baisan, Jun Flamenco Vlog, Maestro Giscopet uh, Jesus, uh, Rudy Agner alias Alagad ni Kalantiaw, uh, Kyle Inang Kalikasan Mucha, si Salmen, Salvador Salmen Vlog, at saka sa mga iba pa mga vloggers natin dyan. Magandang hapon sa inyong lahat. Ingat kayo lagi at saka wag po sana kayong mabasa ng ulan dahil ito yung ulan na uh, daming dala ng sakit. Sakit ng ulo, lagnat, sipon, at saka ay uh, manghihina po yung katawan mo. Pero ingat-ingat na lang lagi po sa lahat. Pasensya na po. Ito lang po yung ipapakita ko sa inyo dahil hindi pa ako nakapagpunta sa uh, ating pinap pinagpupuntahan na lugar ng doon ang maka makakuha tayo ng dami ng uh, mutya. Uh, ingat po kayo lagi. Uh, shout out, shout out sa lahat ng mga bro natin dyan. Uh, shout out sa mga Gali, Galino family, Torino family, at saka sa pamilya ko dyan sa Concepcion. Yan, ang lola ko nandun yung uh, ano ng kanyang burol ng kanyang uh, katawan sa Concepcion. Uh, yan. Baka bukas doon ako pupunta. Baka hindi ako makapag-vlog o try ko lang po na ano, makapag-vlog po, makapag ano, makapupunta ako doon sa burol ng aking lola, nanay ng aking papa. Yan po ay manggagamot din na ang lola ko. Mag manggagamot, mabagsik na manggagamot. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Uh, ingat-ingat na lang lagi. Uh, sa susunod po may babahagi na ako na kaalaman tungkol sa mga halaman. Dami pa akong natutunang mga uh, halaman at saka yun ang talaga mga halaman o di kaya mga kahoy na ginagawa kong uh, gamot. Pwede sa uh, inumin, pwede din sa panghaplas, pangtapal sa mga sugat o di kaya arthritis, rheuma, at sa lahat sa mga ano, lahat talaga ng mga ano. Ito yung aso ko.
Cookie! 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 Oh, Cookie. Cookie. Saan ka nang galing, Cookie? Kanina pa kita hinahanap, ha? Hmm? Cookie? Hmm? Halika. Halika. Ito na si Cookie, oh. Yan, magaling na siya. Ayan, oh. Yan. Jolly-jolly mo, ha? Eh, sige, akyat ka. Akyat. Akyat. Mm, akyat. Ayan. Yan po si Cookie. Ito yung nanay. Manganganak na po to yung aso ko. Ayan. Ayan po yung mga aso ko. Yan, tatlo ito. Yung mga makukulit. Makukulit talaga ito. Kokoy! Yan. Magaling na si Cookie. Cookie! Cookie! Mm, Cookie. Ayan. Yun lang mga kaibigan, mga bro, sis, madam, sir. Ingat na lang lagi. Uh, laging tandaan po. Uh, lagi po tayong magdasal at saka ingatan natin ang ating sarili, ating mga sarili para hindi tayo uh, ma, ano ng sakit tulad ng mga sakit ng ulo, ubo, sipon at sa lahat mga kung ano man mga karamdaman natin sa ating katawan. Mag-ingat na lang po. Uh, paalam. Uh, and God, God bless po sa lahat. Ayan o, yung dalawa. Yan, para po silang tao. <laughs> Nakatayo. Point. Hmm. Hmm. Paalam mga kaibigan, mga bro, sis, madam, sir, at saka sa mga vloggers natin, mga subscriber natin. Pakishare na lang po ng aking video. Ingat kayo lagi. Uh, paalam and God bless sa inyong lahat.